Malaki na to mga kanters, oh. Malaki na to mga kanters. So, ang ganda ng pugo. Ayan yung gagamba.
Tapos,
Uy, Will, ispati, Will, ispati. Tagdihan ng ispat. Wow, hindi umaalis mga kanters.
ako man na kuya.
Hindi na to panglaban. Pero ang gambang tag kalabas yung ulo mga kanters. Yun, magandang gabi sa inyo mga kanters. Ah, maghahanap tayo ngayon naman ng gagamba kasi maganda yung panahon ngayon, hindi maulan. So maghahanap kami ng gagamba, baka makakita tayo ng magagandang gagamba diyan sa sa ano, sa madamo. So, kasama natin ulit si Jewel. Uh, yung pugi daw mga kanters. <laughs> Yung nakaraang upload ko nung isang araw. Di ba nakita nyo to sa vlog ko? Pugi daw siya. Ayan. Yun, sinama ko ulit para mas lalong pugi. <laughs> So ayan mga kanters, at kita-kita po tayo sa paghanap ng gagamba. So ayan mga kanters, at pumasok na po kami sa dito sa um, madamo, pero mabababa pa lang naman yung damo natin dito mga kanters. So sana swerte tayo. Ah, hanap tayo dito, makakita man lang tayo ng magaganda dito ng gagamba mga kanters. Di natin kasama ngayon yung mga bata kasi may mga pasok sila, may school sila mga kanters. Kaya kami lang ni Will magkasama. Ayan, ayan si Joel mga kanters. Gahanap na siya. So yun mga kanters, ito yung inabutan po natin, no. Di ko alam kung ano to, kwago mga kanters, oh. Yan, unang nakita natin mga kanters, oh. Ganda ng kwagong to mga kanters. Ano? So, mabait siya mga kanters.
Picturean. Picturean. Ano ka litrato?
Uy, dami, oh. Ganda.
Picturean mo guys. Eh, kuya, sa baba ba kang video picture ba?
Ha? Ini?
Ah.
Ganda, oh.
Iya rin mo. Ako man na kuya.
Wow, hindi umaalis mga kanters. Ang ganda.
Ito tigiling ako.
<laughs> Di naman lumipad mga kanters, oh. Yeah, ayos, oh. Gandang ibon nito mga kanters. Ito po yata yung ano, parang inakay pa, Noel.
Hmm, nakita
Inakay. Hi, huwag ka alis ha. Hindi ka namin sasaktan. Kaya picture lang, picture. Umalis na mga kanters. Lumipad na siya. So, natakot <laughs> yata sa aming dalawa.
Kaya di.
Ayun mga kanters, oh. Merong ahas sa taas ng puno.
Green Python.
Kulay green na ahas. Ayan, oh. Yung mga kanters, oh. Ayan, ayan sa gitna. Ayan yung ulo, oh. Kalabas yung ulo mga kanters. Ahas at ibon nakita natin ngayong gabi.
So, ito na guys. Uh, mga hunters, ito na yung gagambang hinahanap po natin. Ayan. Ah, gagambang, ano ang gagamba to, Will?
Ang pula yan, pula.
Ah, hindi, hindi, hindi ito pula.
Brown.
Taglason to mga hunters. Ang gagambang taglason, no? Hindi masyadong kita pag walang kamay, oh. Ayan siya, oh. Taglason to mga hunters. So, nag-isa tayo. Kunin mo, Will. Hmm? So, kukunin na ni Jewel mga hunters. Hmm. Hmm. Unang huli natin mga hunters, taglason. So, nandito na siya mga hunters. Ayan siya.
Gandang gagamba ga- guys.
Ayan. Ang taglason to, Will, taglason.
Mm.
Kaya na tayo yung taglason mga hunters.
Ako lang.
Ito mo, mga hunters. Kaso, maliit to mga hunters, maliit. So, di mo natin to kukunin kasi palaki. So, ayan, magaganda yung galamay nito mga hunters, oh. So, mahaba yung galamay niya. So, mas marami dito mga hunters, taglason na gagamba talaga, oh. Ayan. Oh, bihira tayo dito makakita ng tiger ops. Nagulat siya mga hunters. Pero pwede na. Pwede na ito pang laban. Pero di muna natin kukunin mga hunters. Ayan. Dito na tayo na malayo na napadparan natin. Uy!
Dito guys.
Meron dito guys. Ito, mga hunters. Up! So ayan.
Iyo dyan.
Ito mga hunters, oh.
Iyo.
Wow, maganda. Maganda mga hunters. Anong gagamba yan, boy?
Taglasan.
Taglason yan? Taglason? Taglason ba yan? Parang hindi ah. Taglason pala to mga hunters. O sige, kunin mo na. Ayan. Kadali. Oh, meron pala dito. Saan, saan, saan?
Ang liit.
Ay, ito. Kaso, medyo maliit to mga hunters. Ayan oh. Maliit pa siya mga hunters. Ayan. Medyo maliit pa siya. Uy, ang haba ng, ano, galamay mga hunters. Ang haba. Kaso, medyo maliit pa to. So, palagpasin muna natin. Di muna natin yan kukunin. Ayan, mga dito. Ito na.
Uy.
Will, ispat, Will, ispat.
Puta ka. Ganatakdag.
Tagyan ang ispat mo.
Bay, may bunay ko siya.
Ispat, ispat mo. Ito na. Tagyan ang ispat mo. Ano man?
Hello, yung camera. Uy, sino ano tuto? Alat, alat ko na, alat ko. Yung mga hunters, udah magka, magka, udah magka, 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 luy, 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 luy. Di mo pag-ispatan. Uy, yun, yun, yun. Yun mga hunters, ayun, ayun. Di, ba, takpin na, takpin na. Yun, huli, okay. Uy, yun, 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 yun. So yun guys, nakahuli kami ng ano, pugo.
Pugo ba? Pugo guys, pugo.
Wow!
Pwede to alagaan guys.
Sarap nito alagaan mga <laughs> hunters. Ang ganda oh, swerte natin ya. Nakahuli tayo.
Pugi talaga guys, pugi.
<laughs> Pugi talaga yung kasama natin mga hunters.
Rago na de.
Yan, pugo. Imbis na gagamba, pugo na ang huli natin mga hunters.
<laughs> Pugo tapos pugi.
Pugi. Yan, tama.
<laughs>
<laughs> Pugo siya kapugi.
Pugi na lago.
Hindi ya. Patago.
Kadali. Sakto.
Kailangan tayo guys. Dara na kasi ano sa
Sakto. Dali natin. Tingnan natin mga hunters doon yung ano.
itlog.
Inalisan niya. Baka may itlog. Hmm?
Pudig ito gago ka.
So, dito yung galing mga hunters.
Di, ay yun dyan oh. Pala sa may yo.
Dito ko. Dito. Sa part na to.
Di kayo.
So, walang itlog. Minsan kasi mga hunters may, yung, may itlog yan.
Negative, negative.
So, dito wala. Wala siyang itlog mga hunters. So, ito mga hunters.
Nyago na
Sa Will? Pakita nga, Will.
Okay.
Wild pugo mga hunters. Ganda oh.
Ito guys.
Ang ganda ng pugo. Ayan, yung gagamba.
Tapos pugi.
Katabi, sa, may, sa may katabi ng gagamba mga hunters. Yung gagamba, oh, malaki na oh. Malaki na yung nakuha namin niya na gagamba. Ayan. Sa pugo. Pugo tsaka gagamba. Ang galing ah.
Pugo tsaka pugi guys.
Kanina mga hunters, ahas.
Wow ha.
Tapos
Tapos kwago. Ngayon naman pugo.
pugo, tsaka pugi.
Oo, tsaka pugi.
Wow ah.
<laughs> May humabol mga hunters. Yan si Jerome yung dating nakakita nung ano, yung magandang gagamba mga hunters.
Tingnan mo kasi, Ben.
So meron daw siya ulit nakita dito. Uy, ito nga. Meron nga dito mga hunters. So yan. Malaki na nga rin to. Malaki na. Wow, karamihan talaga dito mga hunters. Taglason ng gagambang nakikita natin mga hunters. No?
Taglason ba yan? Marunong ka ba tumingin?
Taglason yan, Will?
Lawa yan eh.
Ah, pula.
Lawa yan.
Tag taglason na ya.
Gagamba nga. Gagamba.
Gagamba yan eh.
Hmm, pakita mo, pakita mo yon. Malaki na mga hunters, no? Oh, tumago, tumago. Nasaan na siya?
Baya na, nakatago na.
Ayan na siya mga hunters. No? Nasa dahon na siya, nasa dahon. So, silipin lang natin mga hunters.
Encantos.
Yeah.
Ayan.
Puto pa ya.
Mga pakagandang gagamba mga hunters.
Yeah.
Pulang-pula.
Dito sila.
So, pangilan na natin to.
Basta na ay para
Nagailan na. Pangatlong malaki na to mga hunters. So, ayan. Kunin mo na. Ayan. Madali na. Huli na. Ano yung tinitingnan nyo dyan, guys? Yan yung nahuli namin kanina.
Guys, nakahuli nga pala ako guys ng pugo guys kanina.
Pugo tsaka pugi.
Kung din, kung nalalaman nyo lang, diyan ko yan nakuha guys oh.
Ha? Saan, saan?
Diyan guys oh.
<laughs> Ay, gagi.
Malapit lang. Yun ang nanghabol-habol. Diga.
<laughs> Habol-habol.
Hinabol.
Nanghabol-habol ka? Nanghabol-habol ka?
Binukod ko yan dyan guys. Kasi di ko nahabol eh.
Binukod mo? <laughs> Binukod pala ha.
Binukod.
Sorry guys, Tagalog kasi ako dati.
Ayan mga hunters, meron daw dito si Will.
Oh, dahil pagdurda ta.
Huwag mo galawin.
Bubo naman idol. Baba lang guys.
Wow!
Laki niyan.
Mababa lang to.
Ang laki niyan.
Ay, oh, laki oh.
Daran mo, Jay. Bakas kita ipanlaban ta.
Ayos ah. Kasing laki ng kasing laki ng kuko no.
Iyo. Nice pa
Kuko, ang layo pare.
Oh. Malaki na to mga hunters oh.
Sa personality guys, malaki yan.
Yan oh. Ganda oh. Dami niyang pagkain mga hunters. Yan.
Ay, tama. Nag, may dara pating barbell.
Hmm. Ang haba ng kalamias nito mga hunters.
Sorry guys, pero mas pogi ako dyan.
Grabe to. Oh. Ganda.
Guys, pagpasensyaan nyo na ganito talaga.
Oh, sino kuha niyan? Pili lang.
Akin yan guys.
Ayos ah.
Guys, pa-spot nga ako guys.
Kinuha mo agad ah. Ilan na hawak mo ha?
Guys.
Yan. Meron na dito. Nasaan, nasaan?
Guys, ah ito ga guys. Naka, nakita ko guys.
Bulang kita kanina, no?
Uy!
Labang kita, pulahan.
Kaganda guys.
Oh, tada pa.
Ah, mga hunters, ang laki oh. Oh, wow! Ang laki po.
Wow, ka-master.
Ang ganda nito.
Huwag mong iron, idol. Baka magano si idol.
Kulay pulang gagamba, mga hunters.
Idol.
Ang laki.
Saan kaya siya dito natutulog pag umagang gabi?
Malaki, malaki.
Idol, kasing laki na yun ng dahon.
Hmm.
Kunin natin ba?
Napakalaki nito. Oh. Ang ganda.
Tingnan niyo sa personal, idol. Idol!
Yung mas malalaki to.
Yung, yung aso, idol eh.
<laughs> May baka.
Kunin na natin guys.
<laughs> Gagi, ayun na, ayun na.
Idol.
Ayun, ayun na.
Oo, asa na?
Nasa tulugan niya na, oh. Ay, ito pala ang tulugan niya, mga hunters, oh.
Asa?
Dito pala yun.
Sige, idol. Poprotektahan ko kayo, idol. Di yan makakaabot.
Diyan pala yung tulugan niya, oh.
Ang angas pala.
Hmm, ang angas. Kunin mo na.
Angas pink.
Laki.
Gagi.
Kunin mo, baka punta pa tayo ng baka. <laughs> Gagi. <laughs> Andiyan na yung baka.
O, huwag kang maingay, idol.
Wait.
May kakalaban akong toro ngayon, idol.
Kuha mo?
Ayupon mo burnok.
Hayop.
<laughs> Gagi ka talaga.
Toro!
Tingnan natin, tingnan natin, tingnan.
Toro, toro!
Kamay mo.
Oh.
Malaki na yan.
Ay! Talo yan.
Wow. Uy!
Uy!
Wala na. Ay, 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 ay. Muntik pa. Hindi.
Kita niyo to guys.
Ano, anong ginagawa ng isang to? Psst, uy.
Personal.
Uy.
Nadagitan nga.
Gaging isang to.
Walang, walang tao dito, guys. Kaya, di,
Gagi.
Pag binadil ka di babe.
di niya tayo mahihiling.
So, kanina nga pala mga hunters, ay dalawa lang kami magkasama ngayon. Ayun, isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Magibo ka kaya yung vlog niya eh.
Ayun, lima na kami ngayon mga hunters.
Yung vlog paganda ng
Mas marami na kami magkasama ngayon.
Hindi na pagkatigil
Stickman. Stickman yan, guys.
Ano yan, ano yan?
Yung ano ito, tigba-vlog ba kaya?
Meron, meron. Ay.
Yan.
Yung ano, yung kahoy-kahoy ito mga hunters.
Ay!
Ang tawagan dito sa amin kahoy-kahoy.
Uh, stick.
Hindi nga yan.
Uh, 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 di naman niya nangangano mga hunters.
Pero ang tawag talaga niyan guys, ano, ayun, yung isa, ano yan, naghilo
Yun, isa, dalawa oh. Ito yung isa.
Batman yan,
no.
Dalawa.
Batman yan, guys. Batman.
Batman. Batman, <laughs> gago talaga. Gago talaga to guys na kasama natin oh. <laughs>
Bobo talaga.
Ay, ito pa guys.
Ay.
Oh, ng ano guys, oh, ma maayos guys, oh.
Saan, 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 saan?
Introduce ko nga pala to guys.
Introduce.
Hmm, sige, sige nga, sige nga.
Um, this is uh, Stickman.
Oh.
People,
Stickman idol.
Like and stick glue.
<laughs>
Stick glue ba?
do the right things.
Good writings. <laughs> Mga gagwi.
Tyrants.
<laughs> Ayun mga hunters, uh, may babalikan po kaming, may nakita kami dong ibon sa taas ng puno.
Oh guys.
So, babalikan namin mga hunters. So hulihin natin, baka sakaling mahuli natin mga hunters. Ah, nandito sa dulo mga hunters.
Di yung dulo.
Di kang paribok tabi. Ito guys, gagawa na kami ng ano ng silo guys.
Silo yan guys.
Puta man. Para sa kubawon. Alam nyo naman guys yung kubawon, di ba yung ano?
Basta virgin guys.
Kulay green.
Ano?
Hmm, hayop mo na yun.
Gagawa pala tayo guys ng tubig na gawa sa kahoy.
Oh guys. Yan pala guys. <laughs> Nakikita ko.
Grabe yun guys.
Hindi guys, kasi siya nyo na. Ito kasi guys.
Parang realistic, realistic lang.
Ito yung ano to.
<laughs> Isa kanya yung guys. <laughs>
<laughs> Grabe ka dong. Bugay ka magago brief ba?
Yan, isa, isa. Tangin, tangina na pakamot sa ulo.
Mayo ka na nindong ning brief.
Dong yan, parang report ako dong.
Kita ko guys, sugat.
Ano yun, elepante?
Ay.
Ano yan? Bagong tore.
<laughs> Nasupog logo.
Ano yan? Ilong ng elepante.
<laughs> Iya kam.
Alam mo,
Yan din naman na pag ano. Silo nga duman. Di kaya dagang paribok.
dinaanan din natin yan. Sisiloon? So ngayon guys, tatrabaho nga pala ako sa Viva Max. Kaya ako magtatapos. Magiging sikat ako doon. And alam mo na, si Janice lang naman ang gusto ko doon.
<laughs> Ano ka bakla?
Paribok.
So ayun guys, gumagawa na kami ng paraan para
Ay, spark. Seryoso na. Ay.
mga hunters and the Joey Logs.
Di, di, ang tabak. Silo. Yan.
So ayun guys, pupunta na namin.
Then, diyan na sa ka mo. Di ka. Diyan, diyan ka.
Sa hindi at mga patindog
Lupad dito.
Din, paribok. Din, nagdirong paribok. Tampay na kita.
Dalawa sila guys. Ayun yung isa at ito. Ay guys, lumipad na.
Hmm?
So ayan mga hunters. At maganda yung nakuha natin <laughs> gagamba mga hunters.
Mukha kang gagamba guys.
Ayan.
<laughs> At mukha kang barbunan.
So kita-kita ulit tayo mga hunters sa susunod na hunting namin ng gagamba.
<laughs> Lolo.
So di lang gagamba yung nahuli namin ngayon.
May sa titi, maitim.
Ibon, tsaka pugo mga hunters, tsaka kwaw. Kaya kita kami ng kwaw.
Wow!
Kadang video ka.
Um, kakita kami mga hunters ng kwaw.
Oh guys. Uy, ang itim ko na, Gegi.
<laughs>
<laughs> Di ako makita sa camera.
So ayan.
Yung ngipin ko lang na maputi.
At uwi na kami mga hunters.
<laughs>
Ayan. Maraming maraming salamat sa mga laging sumusuporta, mga solid supporters natin dyan.
Panonood. Dito, saan? Di gito, sano? Di ko nagbabay dyan.
Ayan mga
Uy!
Ay, wala man kay iba.
hunters, so umuwi na po kami.
Yan, kay Raya, ay kay R J, dahil
Nandito na kami sa bahay.
Yan sa'yo mo, Jay.
Ayan. Yan yung mga kasama natin mga
Jay.
Anak.
pogi. Ayan.
Wala man sa kuya, Tito Will talaga. Di mo ko pagdami sa problema ko.
Ayan yung mga kasama natin mga hunters.
Wala, alaga, alaga.
So ito yung nakuha namin. So bali, yung nakuha namin mga hunters, isa na lang.
Guys, cooking na. Ah.
Ah, dalawa pala, dalawa yung nandito.
Tatlo, guys.
Parang, parang bola lang.
Nasaan yung isa? Mm, yan. Ito yung malaki oh. Eh, yung, yung medyo maliit mga hunters.
Malaki maliit.
Ah, patingin niya Will. Ano yung isa?
Ito yung malaki guys.
Nasaan yung malaki?
Ito.
Nasa, nasa loob?
Hmm. Flashlight ano para makita mo yung hotdog sa rep.
Ay, walang ilaw. Ikaw mo.
Magmay na lang, guys, kayo.
Yan, tingnan natin. Yan yung malaki mga hunters. Tulog na tulog oh.
Stoy. Oscar.
Ayan, ayan, tingnan mo.
Kasi laki na guys ng ano, kuko.
Uh, yung isa, yung isa. Patingin yung isa. Bali, dalawang piraso lang natira sa akin mga hunters. Um,
Dalawa lang naman nakita mo. Wala kaya nakita.
yung iba kinuha nila.
Kinura J.
Iyan, yung sinasabi mo.
Siya yung kumuha guys.
Ayan. So, yung iba.
Kala mo naman talaga sa kanya.
So, ayan. So, ayan mga hunters. At maraming maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa aking YouTube channel tsaka sa pag-like and subscribe. So, maraming maraming salamat po sa inyo mga hunters.
Follow, come out.
So, huwag po kayo magsawang suportahan yung YouTube channel namin mga hunters.
Suporta.
Maraming maraming salamat po sa inyo.